Ito guys, oh, pwede nyo pang baon to sa mga anak ninyo. Ayan. Mga bata ngayon mahilig sa ano eh, prito-prito. So gawa nyo ng konting uh, effort lang guys. Ayan. Hindi yung diretso hotdog lang. Lagyan nyo ng kaunting kiliti, kaunting twist. Uh, ayan na siya guys. Ang ating hotdog coated. Mayroon akong limang pirasong hotdog. Hindi ko na sasabihin kung anong brand yan. Kasi sabi naman niya hindi niya ako babayaran. Char. So atin na siyang ihiwain guys. So atin nang na-cut into bite portion guys, yung ating hotdog na hindi ko sasabihin kung anong brand. Basta sikat siya na brand na hotdog guys. At paboritong paborito siya sa mga bata at saka yung mga young at heart. So na isang pirasong itlog, nilagyan ko lang siya ng kaunting paminta na durog. Hindi ko na siya lalagyan ng asin, gawa ng maalat naman yung hotdog. So sunod na naman natin yung ating pangalawang gagawin. Ibabati natin siya guys. So ayan guys, maghanda rin tayo ng cornstarch. Nilagyan ko siya ng kaunting asin at saka paminta na durog. Halu-haluin lang natin siya para pantay, magsama-sama yung asin at saka paminta. Tapos dito naman sa kabila, mayroon din akong hinanda na breadcrumbs. So ayan, umpisahan na natin ang ating pag, pag uh, kukoat. Iko-coat natin siya guys, yung ating hotdog. So ayan siya guys, yung ating hotdog. Ganyan pa siya ngayon. Pagkatapos uh, yung ating itlog. Tapos yung ating cornstarch, ang ating breadcrumbs. So ayun guys, na-coat na natin siya lahat sa cornstarch. Atin naman siyang i-coat ngayon sa breadcrumbs. Pero bago sa breadcrumbs, siyempre itlog muna. Ayan o. Para dumikit yung breadcrumbs. So ayun guys, na-coat na natin sila lahat. So ang isusunod natin ay atin naman siyang ipiprito. So ayun guys, naghanda na tayo ng ating pagpiprituhan ng ating hotdog. Yan, kailangan lang natin siya guys na painitin talaga bago natin ilalagay yung ating coated na hotdog para pantay yung kanyang lutong. Huwag naman sobrang uh, sobrang init. Yung, yung saktong-sakto lang siya guys na maging brown. Hindi naman biglaan. So ilalagay na natin siya guys. So ayan yung unang batch.
So, ayan na siya guys, yung ating hotdog, hotdog. Yan naman yung ating pangalawang batch. Ang galing guys, oh. Rinig niyo yung crunchy niya guys. Tapos yung cheese mula sa hotdog naglabasan guys, oh. Ano na yan? Marinig yung lutong. Sus guys, yung lutong, oh. Naku, magustuhan to ng mga anak ninyo guys. Pwede rin to pang baon. Diba, balik eskwela na. Ayan, oh. Guys, sinangag na may uh, maraming bawang tapos maraming carrots. Ayan ang ating ulam. Kain na po.